Hmm.
Pasakay po.
Sino ka? Ba't pumasok ka dito sa kotse ko? Magnanakaw ka, no? Wag po, wag po. May pinapakain pa po akong pamilya. May inaalagaan pa po akong aso.
Kuya, di ba taxi driver ka po?
Ay, oo, oo nga pala, oo nga pala. Sige, sakay ka na. Saan baba mo?
Kanto Tinio po ako, kuya.
Ah! Ate, bakla ako! Virgin pa ako.
Kuya, sa kanto po ako ng General Tinio.
Ah, ah, sa kanto ng General Tinio. Oo. Ay, ano ba yan? Inabutan pa ng red lights. Uf, ang init. Girl, tapat mo nga sa akin yung aircon.
Di ba dapat sa akin nakatapat yung aircon kasi ako yung pasahero?
Ay, excuse me, girl. Sino ba nagdadrive dito?
Ikaw?
O ako, di ba? O sino ba may-ari ng taxi na to?
I- ikaw?
O ako, di ba? Pwes magdala ka ng sarili mong aircon. Okay, K K B tayo dito. Kung gusto mo magpaypay ka na lang o bumili ka ng sarili mong taxi. Ex ko yun ah. Shh, girl, humawak ka na mabuti ah. May babanggain tayo.
Bakit, kuya?
Ah! Ah! Ay, sorry, nabunggo. Kala ko tae. Shh, girl, bakit ang tahimik mo?
Natatakot po ako sa inyo eh.
Ha? Huwag ka matakot sa akin. Ano ka ba? Mabait ako. Pwede mo akong tsikahin.
Talaga po? Alam niyo po ba may kwento?
Shh, huwag ka nga maingay. Kita mo nagdadrive ako dito kasi mabunggo tayong dalawa dito. Hello po, ma'am. Kunin ko po yung order nyo.
Ha? Bakit mo kukunin yung order ko? Eh, order ko nga yan.
Ay, hindi po, ma'am. Kukunin ko po yung order nyo kasi...
Bakit mo nga kasi kukunin yung order ko?
Hindi, hindi po, ma'am. Nagtatrabaho po ako dito sa restaurant na to. Waiter po ako, kaya kukunin ko po yung order nyo.
Hindi, bakit mo nga kasi kukunin?
Huwag ka na nga kumain!
Ah!
Ah, ma'am, opo. Excuse me lang po ha. Kasi kanina ko pa po kasi napapansin na nakatambay po kayo dito ilang oras na. Eh, wala pa po kayo in-order sa amin.
Ah, sorry, wala kasi ako mapili.
Ah, ah, okay. Ang kapal ng mukha. Kanina ka pa nakatambay dito. Wala ka man lang order. Ah, ma'am, gusto niyo po free drinks o po libreng inumin?
Ay, libre. Anong choices nyo?
Ah, choices! Ah, <laughs> naghanap ka pa talaga ng choices. Ang kapal naman talaga ng mukha mo! Nakiki-free wifi ka na nga lang dito sa amin. Ilang oras na yung C R namin barado, nakakatay mo. I cannot take your order.
Ex, ikaw ba yan?
Ginagawa mo dito? Ba't mo ba ako sinusundan? Ha, di ba sinabi ko ayoko na sa'yo?
Ah, restaurant to, di ba?
Ay, ah, oo nga pala. O sige, ano ba kasing gusto mo?
Ikaw.
Ala, parang siya ba? Ano ba? Naka-move on na ako sa'yo, okay? Ayoko na.
Hindi, ikaw.
Ayoko.
Mag-suggest ka ng masarap na pagkain.
Hi guys! Please subscribe my YouTube channel, like, share, and click the notification bell. Sama naman ang tingin nito? Ano problema nito? Okay na! Tara na! Nasaan si Ate Inday? Nakita niyo ba? Ah, hindi. Okay. O, sige po.